Nako mga kapuso, surcharge fees at interest, ha, yan ang kakaharapin ng mga late income tax filers natin dahil today, deadline na po ng ating pagpa-file ng income tax returns. Kasama ko po ngayon si B I R Commissioner Kim Henares. Good morning po, Commissioner. Thank you for your time.
Uh, good morning ho sa inyo at saka mga nanonood ho sa inyo.
Alright. Commissioner, malaki na kasi pinagbago ng filing ng I T Rs. Hindi dati na lahat mano-mano. Gaano na po kalaki ang pinagbago since you implemented itong electronic filing ng I T Rs?
Uh, I think about fifty percent are already filed electronically, no? So we're, we want to move toward a higher percentage.
Yes, yes. Pero ito pong electronic filing, uh, mandated po ito sa mga top corporations and top individuals. Tama ho ba?
Yes, we mandated it to uh, the top twenty thousand corporations and the top individual, no?
Yes.
I don't know what the number is. And also for those people who are filing returns without payment, it's also mandated, no?
So wala na ho talagang lusot na hindi po makaabot sa deadline.
Yes, kailangan mas maaga, <laughs> di ba?
Yes, yes. Pero ito pong mga R D O, mga office, district offices natin, bukas pa rin po no, ngayong huling araw ng pagpa-file ng I T R. Sino-sino na lang po ang nasa serbisyohan nila? Kasi malaki ang binawas ng ating mga income tax filers na pumupunta sa mga offices ng B I R. Eh.
Well, yun minandate lang naman natin yung top twenty thousand corporation, saka yung certain top individual, no? So marami pa ho natitira. Eh, kasi hopefully naman hindi no payment return yung mga pinafile ng iba. Tapos kung senior citizen kayo, P W D, military, soldiers, teachers, uh, you are allowed to file manually.
Para po sa kaalaman ng nakararami, Commissioner, bakit kailangan mag-file ng I T R, yung deklarasyon ng kinita noong nakaraang taon?
Well, may obligasyon no tayo na magbayad ng buwis, no? Uh, tsaka kung hindi kayo magpa-file ng return nyo, may criminal violation no yan, no? Pwede kayong file ng tax evasion, no? Ngayon, kung hindi rin kayo magpa-file at may income kayo, di may surcharge ho yan. Kung failure to file a return, fifty percent no yan kung kami nakahuli in surcharge. Kung kayo magpa-file, twenty per, twenty-five percent in surcharge. Tapos twenty percent interest per annum, no?
Alright. Commissioner, yung benepisyo naman ng pagpa-file ng I T R, para malaman din ng mga kababayan natin, bakit ko ba kailangan mag-file ng I T R? Ano naman para sa akin yon? Ano po yung benepisyo ng pagpa-file ng I T R?
Well, first and foremost, kunyari kayo eh, hihiram ng pera, Uh, tra-travel kayo, usually ito yung mga documentation na kailangan, no? Kasi kung wala kayo nito, eh di pupunta kayo sa five six. Uh, di malaki yung interest na i-charge sa'yo.
Oh, yes.
Samantala ngayon, ang interest rate, eh mababa na lang ho, no? Tapos,
Commissioner, are, are we reaching our targets sa collection?
our target are really too high, no? We're expected to collect, collect forty, four zero percent more than last year. So I don't think that's going to happen, no? But every year, our collection is increasing compared to previous year.
Alright, maraming salamat po, Commissioner Kim Jacinto Henares, B I R Commissioner. Salamat po. Actually, mga kapuso, napaka-festive, no, ng uh, atmosphere dito ngayon sa B I R, B I R office sa Intramuros. Magkakaroon din sila ng misa, bandang uh, actually any minute now, no, mag-uumpisa ang misa para po sa mga empleyado ng B I R. Alas otso ng umaga hanggang alas singko ng hapon, dyan po inaasahan yung uh, pagpunta ng ating mga income tax filers. Pagsapit po ng uh, alas singko, hindi na po tatanggap at magpoproseso ang mga district officers at regional directors ng B I R unless nasa vicinity kayo ng kanilang opisina. At yan po ang pinakahuli mula dito sa B I R sa Intramuros. Back to studio.